Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, ang mga enerhiya ng kosmos ay nagkakaisa upang tulungan kang yakapin ang iyong likas na kagandahan at kahinhinan. Sa araw na ito, mararamdaman mo na ang daloy ng komunikasyon ay mas magaan at mas natural, na para bang ang iyong mga salita ay dumadaloy ng may lambing at pagiging tapat. Ito ay isang magandang pagkakataon upang gamitin ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya at pag-uunawa sa iba. Ang iyong likas na kakayahan sa pag-unawa sa damdamin ng iba ay magiging mahalaga sa iyong mga pakikipag-ugnayan ngayon. Maaari kang magbigay ng magandang payo, maging tagapagpayapa sa mga hindi pagkakaintindihan, o simpleng maging isang positibong presensya na nagpapagaan sa damdamin ng mga nasa paligid mo. Mahalagang pagnilayan ngayon kung paano ang iyong sariling kumpiyansa at pakiramdam ng pagiging mahalaga ay maaaring makaapekto sa iyong mga relasyon. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sariling halaga, mas magiging madali para sa iyo na iparamdam ito sa iba. Ang positibong enerhiyang ito ay maaaring magdulot ng ngiti sa mukha ng iyong mga kaibigan, katrabaho, o maging ng mga estranghero na iyong makakatagpo. Tandaan na ang isang simpleng ngiti o magandang salita ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa araw ng isang tao. Ngayong araw, magiging kapaki-pakinabang kung maglalaan ka ng oras para sa iyong sarili. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni tungkol sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa iyong sarili, mas madali mong maibabalik ang balanse sa iyong emosyon at mental na kalagayan. Huwag mag-atubiling gawing prioridad ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan, tulad ng pagbabasa ng aklat na matagal mo nang gustong tapusin, pakikinig sa musika na nagpapakalma sa iyong isip, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magpahinga. Habang pinapalakas mo ang iyong sarili, mapapansin mo na mas magiging madali rin para sa iyo na makipag-ugnayan sa iba. Ang mga di inaasahang pagkakataon ng pakikipagkaibigan o suporta ay maaaring dumating mula sa mga taong hindi mo inaasahan.
Maaaring may lumapit sa iyo na nangangailangan ng iyong payo o simpleng naghahanap ng makakasama sa kanilang mga plano. Ang mga ganitong sandali ay hindi lamang makakapagbigay sa iyo ng pakiramdam na ikaw ay mahalaga, kundi makakatulong din upang bumuo ng mas matatag at makabuluhang relasyon. Habang gumagalaw ka sa maghapon, subukang likhain ang isang kapaligiran ng init at kabutihan sa iyong mga pakikisalamuha. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng malasakit sa iba, makikita mong bumabalik din sa iyo ang parehong positibong enerhiya. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang makilala ang mga taong maaaring maging mahalagang bahagi ng iyong hinaharap, kaya't huwag kang mahiyang magpakita ng interes at pag-aalaga sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, katahimikan, at malinaw na pag-isip. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay maaaring magdala sa iyo ng mas kalmadong disposisyon at tumulong upang mapanatili ang iyong focus at positibong pananaw sa buhay. Kung may mahalaga kang pag-uusap o pakikipagpulong, subukang gumamit ng asul sa iyong kasuotan o mga bagay sa iyong paligid upang mapanatili ang iyong kalmado at konsentrasyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput lima. Ang pito ay sumisimbolo ng karunungan at espiritual na paglalakbay na nagtutulak sa iyo upang mas malalim na maunawaan ang mga aral ng buhay. Ang labing isa naman ay kumakatawan sa inspirasyon at malikhaing enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng bagong ideya o mas malinaw na pananaw sa iyong mga plano. Samantalang ang dalawamput lima ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng lumang kabanata sa iyong buhay at pagbubukas ng mga bagong posibilidad. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon, maaaring mas maging tiwala ka sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagbibigay ng oras upang kumonekta sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. Maaaring ito ay isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap, isang kapamilya na nangangailangan ng iyong oras, o isang katrabaho na maaaring makatulong sa iyong mga plano. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng atensyon sa mga koneksyong ito, maaari mong madiskubre ang mga pagkakataon para sa personal na paglago at tagumpay.
Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin na ang iyong kakayahan na magbigay ng positibong enerhiya sa iba ay isang mahalagang katangian na magdadala sa iyo ng tagumpay. Anuman ang mga pagsubok na iyong kinakaharap, manatili kang bukas sa pag-aaral, paglago, at pagtanggap ng pagmamahal mula sa mga tao sa iyong paligid. Sa ganitong paraan, mapapansin mong unti-unti mong naaabot ang iyong mga layunin at nadarama ang tunay na kasiyahan sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.